Kasama ng mga pinili. Dinalisay kita, ngunit hindi tulad ng pilak. Sinubok kita sa hurno ng kapighatian. Isaias forty-eight, sampu. Tayo ay dinadalisay at sinusubok ng Diyos sa hurno ng kapighatian. Kasama natin si Jesus sa gitna nito. Ang pagsubok ng ating pananampalataya ay nagbubunga ng pagtitiis. Hayaan nating malubos ng pagtitiis ang gawa nito upang tayo ay maging sakdal at ganap na walang anumang kakulangan. Mga pinili ng Diyos dahil kay Kristo Jesus. Ama, ibigay mo sa amin ang karunungan na ituring na kagalakan kapag kami ay nahaharap sa sari-saring pagsubok, upang kami ay magtiis hanggang magawa mo sa amin ang iyong layunin na isama kami sa iyong mga pinili. Amen.